Nagsawa na nga ako sa pritong manok kaya ngayon chicken barbecue naman ang niluto ko. Hiniwaan ko nga lang tong kalahating kilong manok para kumapit yung ipang mamarinate natin mamaya. Pagtapos nun ay isinalin ko lang siya sa isang lalagyan. Pagkatapos nun ay nagpitpit na ako ng bawang tapos hiniwa ko na rin, sinunod ko na rin tong isang pirasong sibuyas. Pagkatapos nun ay hiniwa ko na rin tong isang pirasong luya. Nabili ko nga lang to sa halagang 5 piso. Pagkatapos na nilagay ko na yung mga aromatics dito sa ating manok. Kinalat ko nga lang yan at nilagyan ko na rin ng isang sachet ng paminta. Kasunod ko ang inilagay dyan ay ang kalahating bote ng Sprite at nilagyan ko na lang din ng isang cup ng banana ketchup at nilagyan ko nga rin yan ng mga isang cup na toyo. Nilagyan ko rin ng garlic powder at saka ng konting paprika. Tapos hinalo ko nga lang yan para kumapit ang minarinate natin dyan. Tapos imamarinate lang natin yan siguro mga around 3 hours ko lang yan na marinate. After 3 hours nga ay nilagay ko na yan sa air fryer. Bali sinet lang natin yan na maayos para mas madaling maluto ang ating chicken barbecue. At nung okay na nga ay nilagay ko na sa air fryer yan. At sinet ko nga lang yan ng mga around 10 minutes. Pagkatapos ng 10 minuto ay pinahiran ko lang yan ng chicken oil at sinet ulit natin sa 10 minutes para tuluyan ng maluto ang ating barbecue chicken. At yan makikita nyo dyan, luto na ang ating barbecue chicken kaya nilipat ko na yan sa pinggan. Inilagay ko nga lang yan isa-isa tapos gumawa lang ako ng sausawan na toyo, kalamansi, tsaka sili. Dinurog ko nga yung sili para medyo maanghang. Pagkatapos nun ay kumuha na ako ng kanin at nilagyan ko na rin ng konting chicken oil. Kaya titikman na natin ang ginawa nating barbecue chicken. So paano mga tol, food trip tayo. Napaka-juicy nga at napakamalasa nung nagawa nating barbecue chicken na to. So paano mga tol, try nyo na. Maraming salamat nga pala sa panonood.